Merry Christmas to you all! So for today's video, andito na tayo kala Sister Red! Hello! Say hello to the camera.
Hello, vlog.
Hello vlog! So it's one forty-three A M and nakita niya yung bag ko. Gusto daw niyang mag bag raid. So simulan natin.
Merry Christmas.
Tell.
Pang content din to. Come here. You stay here. And hello naman ate. Okay. Sige, go. Anong oras na? Wala pa tong li- ayos. Wala pang wash-wash. O, go. Dito ka. Ba't di ka sumama sa camera? Oy. Oh, go. Go. Mag-bag raid tayo.
Hmm.
Mm, bag raid. Ito yung bag ko kanina.
Ako?
So, bag raid ka.
Ang taba ko naman yan.
Oh, go. Bag raid. Ate, kita ka dun sa camera. Oh, gusto mo?
Eh, saan ako pupunta? Ay, matutulog na.
Move ka there. Oh, sige, lakad ka.
Mag-sleep na nga siya. Hindi ano mo pa eh.
Ito lang muna ako. Ayan.
Ay, kawawa naman ako. Antok na antok na nga ako.
Gusto ko kaawa-awa agad. Okay, okay. O, ayan na.
First things first.
Kita ka, para kita ka.
Nakakagigil ako.
Ayan, oh. Ayan. Bag raid na. Go.
Ang una mo makikita, ba't kasi ako dapat ikaw?
Eh, di para mag, para mag ano, ako ba dapat? O, sige.
Oo.
So, yan, dito sa bag ko, ako daw pala. Para gusto ko kasi, para hindi niya alam yung nangyayari. But, yeah. Takot kasi ako magutom. So, dapat, kunyari, para hindi na ako bumili. Or parang just in case na abutin ako ng gutom. Kahit naman ang lapit lang din naman ang flight na ginawa namin. Lagi akong merong chips. And this is roller coaster. So, pang Pinas pa yan. Kaya, mahal siya. Mahal talaga ang mga product ng Philippines. Meron akong sanitary pad just in case for emergency purposes. I also have orange pekoe because ito yung favorite kong flavor ng tea. So, black tea lang si Ins. Um, gamit na na green tea kasi gusto ko din ng green tea talaga. Pang ano kasi yun, um, para sa akin pang weight loss. Yun yung ano, gamit ko. Saka black lang, walang sugar, walang cream. Meron din akong one piece of candy here.
Kasi hindi ako nagigreet, kaya siguro ang taba ko na. <laughs>
So, may one piece of candy here, orange um, flavor. Ito yung pinaka-favorite ko talaga sa lahat. So, ibabalik natin dyan. Feeling ko dapat ikaw talaga mag-bag raid. Hindi talaga. Ako ba talaga mag-bag raid?
Mm.
Ah, ganun ba yun? Sige, dito naman sa may ano ko, Sa may kabilang bukasan, meron ako ditong pabango. Siyempre, decanting. Dapat hindi tayo mawala ng perfume. Dapat every, kung saan ka pupunta, on the go tayo. Lagi tayong handa. Next, meron naman ako Neutrogena here. So, dapat pang face, um, makeup remover.
Bombastic side eye.
Pero hindi ko ginagamit ng Neutrogena kasi the last time na nag-Neutrogena ako before, nagka-pimple ako. So, never ko siya ginamit. So, gamit. So, ano, back up lang yun pag kunyari kailangan ko linisin yung ano ko, kamay or phone. Kasi hindi ko ginagamit yung phone ko na dirty after ko mag-wash ng katawan.
Hmm.
So, dapat laging clean din yung phone ko. Meron akong extra pen here just in case I would need this. I have lip balm. Oh!
Bahala ka.
I have lip balm. Dala ko pala. Meron akong dalawang lip balm. Yung isa, yung isa pantulog, yung isa pang outside. So, meron, no, the other one is may, ano, may, may ba rubber band.
Eh, parang parehas lang naman ah. Oo nga.
Criminal offensive side eye.
So, you can you know, you don't use it outside. Parang ganun. Tapos this one, ito yung pang outside ko. Yeah, so, hanapin natin. Nasaan natin? Nasaan yun? Para mukhang makatotohanan. Saan mo nilagay yun? Ayan, ayan, this one. So, talagang may <laughs> dalawa talaga ako magamit. This one, pang in lang sa bahay. Like, kunyari, kailangan mag, ano, bago matulog para laging moisturize yung lips. This one, outside. So, hindi ako nag, nag ginagamit both, you know, para, para clean.
Kasi iba yung moisturizer ko sa gabi.
<sighs> Gusto, mas gusto ko yan, girl. Mas gusto ko yan. Meron ako atomizer dito. Wala pa siyang laman. Hindi ko pa kasi nagawa kanina. For my backup lang. Para hindi ko bitbit yung whole bottle. Meron ako dito na U S B C. U S B C type, no? Type C. Kasi nga, oo.
Four.
Sabi ko nga, hindi ko sasabihin na may bago kong phone, but there will be signs. There will be signs. So, ganito na talaga siya. Hindi na siya yung parang may mga guhit-guhit line, like white lines there. Ganyan na siya. I heard, nakala ko, ano, universal siya. Yung parang kunyari Android, pwede mo tong gamitin or gamitin ko yung kanila.
Ito no?
Hindi pala.
Mm.
Kala ko.
Oh my God.
<laughs> Kala ko sa totoo lang. Pero may nakausap ako Android user. Buti nga hindi ako nahirapan kausapin or makikonnect sa kanya.
Ang arte.
Ay, ganun, sorry.
Hindi.
Ah. Hi, baby boy. Ah, say, say hello to the vlog. Say hello to the vlog, baby. Say, say hello to the vlog. Hello, vlog. Say hello, vlog. Hello, vlog. Mahirap kausap yung bata. So anyways, yun, meron nga ako ditong um, charger. Kailangan talagang nasa personal um, bag mo siya.
Sabi mo muna kung anong tatak yan.
Eh, bakit? Oh, sige, oh. Ah, ano, Tommy? Tommy lang naman yung bag ko kasi malaki para baka siya yung lahat. O, diba? Hoy, si Barrio nasa C R.
Pwede ito akin na lang. Hmm?
Nasa C R si Barrio, right?
Nasa kwarto.
Ah, okay, okay. Okay. Ay, sorry. Tapos si ate pumunta rin sa C R.
Tumambay sabi mo.
<laughs> Gusto, gusto ko yan. Parang gusto magpa-moisturize. Ay, hindi, hindi, sorry. <laughs> So, yun, ito na nga, Tommy. Uli na, Tommy lang naman siya. Tapos, ang ginusto ko talaga, ay meron ako dito coin purse. Parang gano'n.
Pero walang laman.
Hindi ko naman din siya ginagamit. Pang-design lang. So, anyways, going back.
Pero pwede to sa akin, no? Tagal ito. <laughs>
Ayun, um, meron akong, I told you!
Gusto ko si Bar yung nasa C R.
Wala nga.
Hindi, gusto ko sabi siya.
Ah, wala ba?
Pupunta si Bar.
Sa kwarto
Pumunta ko si Bar.
Ah, kasi nakita ko dumaan.
yun.
Oh my God, one sa inyo.
Sa bar, sa kwarto namin.
Eh, kala ko gusto mag-moisturize.
<laughs> Sa kwarto namin.
Oh, anyways, ito, talagang alcohol. Alam mo, ang pangit ng, ang pangit ng vlog na to, napakagulo. Ang gulo talaga.
<laughs> May gumagapang, may kung ano man.
So, sa mga manonood, paki-bash na lang po ng mga nakikita nyo sa sa likod. So, anyways, talagang kailangan ko may alcohol. Lalo na pag, lalo na syempre ngayon, hirap. Ang hirap! Help! Char. Um, ito, meron ako alcohol kasi talagang nasa akin pa rin talaga.
Uy, huwag na kayo maingay, matutulog na ako.
<laughs> Gusto, gusto ko ako nag-vlog tapos ito na din nagagayaan. So anyways, dapat lagi ako may ganito.
Eh, isama mo na to.
Kasi nasa akin pa rin talaga yung parang um, COVID na dapat laging clean ang kamay, yung parang ganun.
Mm. Oh, hindi. Trivia lang yan. Mga ano pa ko, high school, lagi na siyang nag-alcohol.
Eh, totoo.
Wala pang COVID. Sabi ko, bakit ka lagi nag-alcohol?
Totoo.
Ah, I want to be clean. Like that.
So, English na ako.
Yeah.
Maarte ka kasi.
Ang arte niya talaga. High school pa lang ako.
Sa
Hoy, hoy, naka-vlog tayo.
Uy, sa, sa store yan kaya.
Ano?
Diyos ko po.
Oh, anyway, wag na.
Maarte talaga siya. Hindi, akala ko.
Um, alam, ba, may nakikinig.
Hindi, ay, ikaw lang, ikaw talaga yung ano.
Yung plot twist pala ng content na ito, ako pala yung topic.
Mm-mm.
So anyways, ma ito ginamit ni Catherine. Hindi talaga ako nagpapahiram ng ganito kasi syempre baka may something sa mata. Um, <laughs> so nagamit niya na.
Muta.
So ayan, next. Um, hindi ko alam kung may team, may Tim Hortons dyan.
Ang taba ko naman, ang laki naman ito, no?
Dito ka, lumapit ka nga. May Tim Hortons na ganito. Hindi ko alam kung may laman pa siya actually. I don't know ah.
Sino nagbigay sa'yo nito?
Nakita ko lang talaga siya dyan. Meron din akong Band-Aid.
I can check yan. Ito.
Ngayon na?
Oo.
Ngayon na? Sige nga, please.
<laughs>
Meron akong Band-Aid kasi parang gusto ko lagi na just in case maano yung nails ko or like kung sino may kailangan, may ready ako. Kasi parang feeling ko parang wow, first aider. May Band-Aid lang talaga, first aider. Nandito din yung ano ko, um, lipstick. Hindi siya, uh, lipstick siya in, in the form of, you know, like cosmetic lipstick. Pero ito talaga yung gamit ko as,
So pogi.
ito talaga yung gamit ko as my blush on kasi nagsistay siya longer. Hindi powdered yung ginagamit ko. Dito ka!
Tapos, meron din akong lip, ano, lip liner para plump yung lips natin. Pero kung mapapansin nyo, ang putla ko na. Meron akong another atomizer para madami tayong extra. Nahulog pa nga ano. Meron din akong set of key. So, ito yung gamit ko para sa luggage ko. This was from ano pa, sa Pinas ko pa to nabili.
Oo.
Tapos, nung nakaluwag-luwag ako, meron, diba?
Uy, oo nga.
More than ano eh, ano na.
Hindi, ano mo lang to eh. Free mo nga ata to.
Siyempre, nakaluwag-luwag ako, bumili ako ng malaking puso. Oh, diba? Talaga mahilig ako sa heart.
Mm-mm.
So, anyways, yun yung key ko. Key ko sa bahay.
Uy, oo, ito yung nasa ano mo eh, yung vlog mo na bag raid sa car.
Ano? Ano nood ka?
Oo naman.
Oh, wow.
I'm a subscriber. Eh.
Ay, sorry, sorry. Kailangan ko sensor. Um, ito. Nakita niyo na rin.
Ay, sinabi mo pa nga eh. Parang nakaganyan siya sa akin, or what?
Kilala ko yun?
Mm.
Hindi, hindi ko alam. Kahit pala nagpa-quiz ako. Next time sa mga vlog ko, magpapaquiz na ako. <laughs> Tapos may mak... Tapos may... Ba't tayo mo makikita? Tapos may makikita, ano, may maki... pag nagpa-quiz ako, tapos may sasagot ng tama, may makukomprise. <laughs> Ito rin yung nakita nyo sa vlog, kung nanonood ba kayo or nakikichismis lang kayo.
Ah, po, candy.
Puro candy, as in, nandyan lahat ng candy ko. What I love is Milkita. This is, actually, itong vanilla. I-try mo to. Hindi mo pa talaga try, no?
Na-try, na-try ko to green.
Super the best talaga to. Na-try niyo yung Hanuju, but this one is my favorite talaga. Pero I, lear I'll, I'll, I learned how to love this one na. So, okay lang.
Eh, baka kasi magka-tonsillitis ako dito.
Tikman mo! Sarap niyan. Ipakita mo sa ano. Sige, magpaano ka. Di para ang dry na ng, ng katawan mo. Bakit kaya?
Hindi ako kasi nakapag-lotion kanina.
Parang, ito mo. Ramdam ko, ramdam ko yung, pag, yung dryness niya. Ako, di ba?
Oo nga, no.
Oh, ang, ang lambot ng balat ko.
Mm-mm.
Mm, go. Ano masasabi mo? Natikman mo parehas, anong gusto mo?
Mm-mm.
Di ba?
Mm-mm.
Ano, bakit? Ba't mo gusto yan?
Creamy siya.
Ha?
Creamy.
Creamy. Creamy daw siya.
<laughs>
So, sige. Pag sa hirap naman ang kalagayan namin din eh. Hindi pa natapos ang vlog. Anong ilang, eleven minutes oh. So anyways, next. Meron akong pretzels from WestJet's flight. So, noong una, yung first leg ko.
Pinagmayabang mo pa.
Bakit? Eh, hindi ko kinain eh. First, first leg ko, ang kinain ko is cookies. So, nagbibigay sila ng two pieces of cookies. So, yun ang kinuha ko. Ininom ko din is Canada Dry. And then, my second leg, nag-hot tea na ako. Nag, um, breakfast, breakfast tea. So, black tea yun. Dahil nga, yeah, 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 oh my gosh.
English breakfast.
English breakfast. Dahil nga, uhaw na, uhaw na ako.
Yeah.
Tapos, pretzels na yung kinuha ko. Tapos, gusto ko rin yung ano niya, yung parang saltiness niya.
Next, meron yung perfume, syempre hindi pwedeng mawala. Um, meron din ako na AirPods.
May Pinas din yan, ha?
Ha? Yes. May AirPods din ako kasi nga, syempre, pag mag-e-edit ako sa daan, kailangan ko ng marinig yung mga sounds and everything. Uh, meron din akong shades, kahit na medyo cloudy dito or maybe snowy or kung ano man, just in case lang, pang dagdag forma. Meron akong red.
Paano mo nakakita dito?
Wala pang forma lang talaga siya actually. Red at saka ganda.
Floji.
Maganda yung sa ano, at saka black. Ganun lang. Tapos, tada! I have bag of cookies. So, kumain ako ng isang piece sa airport kasi nga wala akong kain talaga. So, ayan. I, this is oats with raisins or raisin with oats. I don't know. I don't know. Basta, this is what I love. Gusto ko oats talaga siya na may raisins.
Saan mo binili yan?
Sa bakery doon, ay masarap.
Mm.
Madami talagang bumibili ng ganun.
Mm. Meron ako niyan.
Next, um, ito. Ito yung e-wallet ko. So, hindi ko talaga siya ginagamit. Hindi ko talaga siya dadala any, anywhere.
Eh, sa akin na lang.
Kailangan ko na magdala kasi baka kailangan ng set of, ano, I Ds. Um, sure.
Pwede niyo na I D niyo. L B C.
Ah, sige, sige. Tapos, andito din yung mga bank cards ko. Kaya lang ako, ayan, ito. Bank cards ko. Eh, baka lang kasi bumili ng more than two fifty.
Ay, ang pangit ng ano. Ang pangit na sa inyo.
Bakit? Ano sa inyo?
Ang ganda.
Sabi ko, ang pangit ng inyo. Tapos sa inyo maganda. Ah! Sa inyo ang maganda. Asan sa'yo?
Mm-mm.
So, ito yung I D ko. Ayoko, syempre, ayoko makita yung ano, oh, ayan.
Bakit sa inyo?
Ganyan na lang. Oh, ayan, ayan. Ganyan yung itsura ng I D namin. Baka lang makita niyo yung ano namin, um, details ba, char. Syempre, M M. Um, kukuha ni Catherine daw yung I D niya. Sabi, mas maganda daw yung I D nila kaysa sa amin.
Mm. Mm.
Bakit? Anong pinagkaiba nito?
Ang pangit ng texture sa inyo.
Let me see nga. Syempre, hindi ko mapapakita sa vlog, diba?
Mm.
Bakit? Okay naman ah.
Bakit kaya inyo?
Alberta, identification, blah, blah, blah.
Ang ganda. Ang amin, oh, may ganito pa.
Ah, may para emboss.
Mm.
Eh, pero yung driver's license ko, parang ish, emboss-ish. Ito yun, ito nga, ano?
At saka bakit may ganito?
Change ko yung address ko kasi, kaya may parang sticker. Ganun kasi dito. Pero sabi ngayon, i-issuehan ka na doon ng bagong I D. Yung sabi niya. Um, again, another Band-Aid. Ay, same Band-Aid lang pala yun. Um, mayroon akong another orange pekoe. Extra. Meron akong fortune cookie. At saka, at, the, at last but not the least, meron akong dalang
Ang dami, be.
Vicks.
Meron akong tatlong Vicks. So, ito pa rin dalawa sa'yo to. Kasi naalala kita, sabi ko, ay, okay, you need it.
Mm, oo pala. Mm.
So, ayun lang naman ang the rest of my bag. So, sabi niya, mag, ano daw, gusto daw niyang i-bag raid niya ako. Pero hindi naman siya nakinig kung anong ginawa ko. So, anyways, ang dami kong bitbit. So, at least, ang dami kong nailagay sa bag ko. So, yun yung, yun din naman ang kinagandahan ng bag na yan. So, ano pang gusto mong malaman?
Nothing else.
That's it, right?
Mm.
So, yan. Mag, gusto ko na mag-wash para makahiga na ako.
Mm.
Kasi nga, anong oras na, oh? Tamo, um, one twenty-four na.
Kaya nga
Ay, gusto ko na matay siya. one twenty-four na. At ang taba ko dyan sa angle na to, ha? Hindi ko alam.
Ako kaya nga nandito na lang ako.
Magwa-wash na lang ako. Dito ka nga, mag-buy ka. So, yan. This is my... Ay, taba mo dyan, B.
Hmm.
This is my sister Catherine. Almost four... No, no. More than... More than four years kami hindi nagkita at ngayon lang ulit kami nagkita.
Mm.
Last year, hindi ko taga binalak na pumunta dito kasi nga parang na, they're just settling. Wala pa silang bahay as of the moment. Parang nakikita na pa sila. And then ngayon, we decided na magkita. So, nangyari. Akala ko pagdating ko dito, may mga balloons and everything. Kala ko lang naman, nag-expect ako. Hindi ako nag-expect.
Uy, meron namang mga konti.
Pero yung pag-expect, yung hindi ko pag-expect, yung nag-expect ako, wala ako nakita. Okay, okay lang ako, guys.
<laughs>
Okay lang. Ano pa nga ba asahan? Tapos pagdating namin, syempre, bisita kami, di ba? Akala ko may maluto siyang pagkain, nakahanda na sa table. Like, yung tipo pagpasok namin, paaamoy namin yung luto niya. Pagdating namin, ni kanin, wala. So, bumili na lang kami. Buti na lang, dumaan kami sa Jollibee. Akala ko libre. Kasi syempre, parang wow, bisita. O sige, ito na, hindi, hindi. Kami na magbabayad, ganyan. Kami rin ang nagbayad. Sabi niya, hindi, sabi niya, nag-offer siya ng, oh, hindi ako na magbabayad. Nung kinukuha ko yung, yung phone niya para magbayad sa Apple Pay, bill, ayaw, kinukuha din pabalik. So, hindi ko alam kung saan ako lulugar. So, parang naisip ko, tama ba yung desisyon na ito na pumunta dito? Pero huli ng lahat, walang magagawa. Ano, bayad ng hotel. So, magpapakaano ka na lang, iintindihin mo na lang, magpapaka...
Hindi, para lang makita niya nag-offer ako, di ba? Hindi naman sinabing pag nag-offer, ako na magbabayad. Nag-offer lang talaga ako, pero kaya well.
Iba ka, no?
Hmm.
Parang nagbago na siya as a person o baka yun talaga yung tunay niyang kulay.
Ito rin talaga yung kulay ko. <laughs>
Kalaban pala. O siya, ako maglilin, mag-ayos na. Um, kung nag-enjoy kami sa, kayo sa mga pinagagawa namin, pero, ay, ito pala, naiyak ka ba? Hindi ako naiyak nung nakita ko siya kasi nga, ang tagal ko naghintay sa kanya, sa kanila. So, nung parang nagkita kami, parang ang dating na lang ay parang, finally, dumating na kayo. Parang ganon.
Mm.
Hindi, hindi po parang, oh my gosh, yung parang emotion ko yung nawala, naglaho, nag, nag-melt ba? Pero, ayun, parang ganon. Pero ang nakaka, nakaka, touch nung nang, nung nung nag nagland kami. Like literally, kunyari ito yung plane tapos nagland na sa ano sa sa ground.
Mm-mm.
I was like, oh my God, malapit na, ang lapit na, na ang lapit-lapit na namin ni Catherine.
Mm.
Doon ako naiyak. Naiyak ako talaga nun.
Oh.
Tapos, <laughs> tapos ano ako maiyak na ulit. Tapos kanina kumakain kami, nung kami ng dalawa yung natira. Ano ba, ba't parang naiyak tayo kanina?
Hindi kasi parang four year, oh, four years. Dito pala kami magkita.
Oh, parang na ganon kami, na ganon. Parang natouch lang ako na, na-proud lang ako kay Catherine na, ah, tamo, di ba? You made it!
Mm-mm.
Nandito ka na rin sa Canada at nagkita na rin tayo. So, doon na ulit, doon ako naiyak kami dalawa. Tapos nakita namin si ma'am, naiyak na din.
<laughs> At ito siya.
Ito siya, nakikichismis siya. Kahit hindi niya kami kinakausap, nakikichismis siya dito sa vlog namin.
Nagpa... Nag... Nagpa-plancha siya.
So, ayun lang naman. Um, nakita na ang Barola sister, ang anak ni mom at ni father. And, um, yeah, that's it for today. And, kung gusto niyo makitune in at kung anong gusto niyo
Kung ano mangyayari this week.
this week.
Yeah.
Sabi ni Katie, na-miss niya daw akong kaaway. Sabi ko, game on.
I don't know, parang hindi natin mag-away because I'm mature enough to handle things. No, parang hindi natin mag-away because I'm mature enough to handle things. <laughs>
Matitingnan ko.
Titingnan natin.
Tingnan, tingnan natin.
Mm-mm.
At hindi ka kita dito. Dito ka, dito ka. So, ayun. Um, yun lang naman. Um, kung gusto niyo mapanood ang more stuff sa amin at kung gusto niyo makichismis lang naman, stay tuned. And yeah, good night. I'll see you guys later. <laughs> Ligaw yarn!